Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Particular na ahensya ng ating gobyerno, kinakailangan magtulong-tulong na tayo. Gamitin natin yung available na kapangyarihan ng lahat ng ahensya ng gobyerno para malaman natin ang lalim nitong pinagmumulan ng POGO nito. Kasi ang sinasabi nga nila dito, Jen, is ito ay parang tip of the iceberg lang. Ito yung mga events na nandoon sa ibabaw ng iceberg. At nakikita natin doon sa model ng tip of the iceberg na yan, yung iceberg model na yan, ang nasa ilalim yan ay istruktura, yung structure. Alam na natin yung pattern. Kaya nga sabi ng ang AFP, sige, i-connecta natin yung mga dots na yan, di ba, no? So, para makita natin yung mukha talaga kung anong pinanggagalingan nito. And
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.